Ay mga sipag, magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito mga sipag, isi-share ko yan dito kung bakit tayo nababawasan ng kita dito sa star sa ating Facebook po mga kasipag. So yan yung pag-uusapan natin mga kasipag, yan, no? Para maliwanagan po ang bawat isa, para maintindihan po nila mga kasipag kung bakit araw-araw nababawasan ang ating kita dito sa stars po mga kasipag. So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag, you know, kasi nga po meron pong nagtanong sa atin dito. Ito si Palos Sports. So shoutout to Sir Palos. Ang tanong nyo mga kasipag, Kuya Chris, bakit nababawasan ang kita natin sa stars kada araw po? Sana masagot nyo po. So maganda itong tanong sa atin ni Sir Palos po mga kasipag, you know, para maliwanagan talaga yung bawat isa, yung mga kapwa nating content creator, para maintindihan nila kung bakit nababawasan ang ating kita dito sa stars, dito sa Facebook po mga kasipag. Ang tanong, nababawasan ba talaga po mga kasipag? So yan yung alamin nyo mga kasipag, kaya panoorin itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung bakit nababawasan. At para mangyari na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo dito mga kasipag, you know. So dito po mga kasipag, isi-share ko yan dito para maintindihan nyo po talaga, no? Kasi dito po mga kasipag, napagtanungan po natin si Meta Support o yung specialist po talaga ni Facebook po mga kasipag, ni Meta po. So yung napagtanungan natin bakit nababawasan po everyday po ang ating kita dito sa stars. So ito po yung sagot nila mga kasipag, you know, para mas maintindihan at maliwanagan po talaga kayo. Ang sabi niya dito, I've checked this for you as I really, I really do what want to help you with this. Upon checking, yan, I can see that the coverage of the screenshot you that you've sent is of August twenty-seven, September twenty-three. So ako po ay nag-send po doon sa kanya mga kasipag, you know, ng screenshot na bakit nababawasan nung kahapon, ganito po ang kita. Ngayon, iba na naman po. So dito mga kasipag, you know, para maintindihan talaga natin to at maliwanagan po talaga tayo. Ang sabi niya dito, this changes every day. Tomorrow, if you will check it again, the coverages will be August twenty-eight, September twenty-four na. So ibig sabihin mga kasipag, you know, yung in-screenshot ko po sa kanya, nakita natin dito sa stars, nag-start yun ng August seven hanggang September twenty-three. Pag once na dumating na po yung August twenty-eight, magbabago na po yung insight nito, yung coverage nito, yung, um, uh, date nito, no? Ang, uh, ma-, mailagay na po dito is August twenty-eight, September twenty-four na po mga kasipag, you know? Kasi nga, nadaanan na po, tapos na po yung twenty-seven. So ibig sabihin mga kasipag, yung twenty-seven nakita doon, ay yun po ay mawawala na po yun mga kasipag. So yung twenty-eight naman po at yung twenty-four na naman po. Ibig sabihin, everyday po siya nagti-changes kasi nga yung kita nung kinabukasan ay mawawala na, hindi na po yun kasama. Kasi lagi niyo po tatandaan dito, ito mga kasipag, it will also have a different amount of earnings. So ibig sabihin, mag-iba talaga as a date range, ah, date changes from August twenty-seven, September twenty-three to August twenty-eight, September twenty-four. So ibig sabihin mga kasipag, you know, ako po yung nag-screenshot yung kita August twenty-seven, twenty twenty-three, ah, ah, August twenty-seven, September twenty-three. Then kinabukasan, August twenty-eight, September twenty-four. So may ibig sabihin mga kasipag, mag-iba po ang kanyang earnings, yung date change niya po mga kasipag, yun, mag-iba. Yung kinita doon sa twenty-seven, then yung mula doon sa twenty-three. So mga kasipag, you know, yung August twenty-seven, September twenty-three, yun po yung total niya ng kinita. Then pag once na twenty, uh, August twenty-eight na, then September twenty-four, yun na po, iba na po yung, uh, twenty-eight days na iyon. So, lagi po tatandaan mga kasipag, you know, twenty-eight days, twenty-eight days, twenty-eight days. So, twenty-seven, August twenty-seven, August twenty-three, uh, September twenty-three, twenty, twenty-eight days yan. So, yan po yung maiiba niya mga kasipag, you know, ito yung kinita mo. And then, pag once na dumating na po yung kinabukasan, yung twenty-seven na yun, mawawala na yung August twenty-seven. Yung August twenty-eight, yun na po yung papasok doon sa twenty-eight days, no? And then, yung August twenty-eight, as, uh, September twenty-four na naman. So, yun po, mga kasipag, kung wala po nag-send doon ng star sa panibagong araw, so talagang, uh, meron siyang kaibahan, no, na talagang mapapansin mo na nababawasan talaga. Kasi nga, this day ay wala na pong nag-send sa'yo ng stars, no? So, i-compare doon sa nagdaang araw, kina-, uh, kahapon, ay mas malaki stars doon. So, pagdating ngayong araw, so mag-iba po ang kanyang earnings, no? Yung day changes niya, so mag-iba na po yung date niya at iba na po yung araw ang kita, yung basihan doon. So, talaga mapapansin nyo na babawasan pa, lalo, mas lumiit. Pero, mga kasipag, you know, lagi nyo pong tatandaan, dyan sa insights, eh, twenty-eight days dyan. Pero ang cut-off talaga na talaga makukuha natin dito, makikredit, August one, first, uh, first day sa month, no? And then sa, uh, katapusan. Yun po mga kasipag, you know, August one to August thirty o thirty-one. Yan mga kasipag, ah, August, uh, simula sa day na one to ano, yun po talaga yung makikredit na masasahod po natin. Pero yung date range dito sa insights po mga kasipag, you know, ito po ay twenty-eight days, no? Yung kinita dito, ayan po ang makikita mo po dyan sa insights, yung earnings dyan. And then, yung another kinabukasan, so ngayong araw na to, mawawala na yung kita ngayon, no? Babawa, mawawala na to, papasok na po ito doon sa, uh, payout po mga kasipag, you know, yun na po yung invoice, yung cut off po. Doon na po papasok, no? Hindi na po masasama doon sa insights. Kaya nga yung sinabi na nababawasan ba talaga, hindi po mga kasipag. Pero merong sinabi na nababawasan talaga sa dito kay services ni Facebook, yung Google Pay na sinasabi, no? Yan. So, yun nababawasan normally yun. Din dito na sa ating kita na nakikita nyo po na nabawasan, hindi po mga kasipag, you know.
Yun po talaga ay cut off. May cut off, cut off, no? Yung kanilang, uh, date changes, ayan, sa kanilang mga twenty-eight days, twenty-eight days. So yan, sana po maliwanagan po kayo mga kasipag, sana po naintindihan nyo. At meron pa po dito, no? August twenty-eight, September twenty-four, it will also have a different amount earnings. And as uh, date changes from August twenty-seven, September twenty-three to August twenty-eight, September twenty-four. This is how our system works in Meta. Most likely, the dates that you've checked before is from August twenty-five, September twenty-two, which is why it has a different amount of earnings. So yan mga kasipag, ha? Sana po naintindihan nyo at naliwanagan po kayo dito, no? Yung stars po natin mga kasipag, hindi po yan talaga nababawasan yung makikredit na kikitain natin. So maliban na lang pag mabawasan ng tax, ayan mga kasipag, you know? At yung sinabi na Google Pay, yan mga kasipag, you know, Apple Pay, yan ha. Yung mga percento doon na binabawasan, doon po. Pero yung, uh, insights doon, doon sa earnings na iyon, no, nakikita nyo po yung features niya na tingin nyo ay nababawas. Hindi po. Kasi tuwing cut off niya, ops, hindi na po to kasama itong araw na to. Yung kinita dito sa araw na to kahapon ay hindi na po kasama dito sa insights na to na twenty-eight days. So ito na po yung kinita. So mako-compare niya, no, na talagang makiki-, malalaman mo na talagang nababawasan, no? Kasi bakit? Kasi kung ngayong araw na to na darating ay walang nagbigay sa'yo ng stars, ay talagang laki ng, uh, babawas. Kasi nga, hindi na sinama yung kahapon eh, no? Pero tuwing sahod po mga kasipag, you know, sa sasahuran mo di-, doon, ay yung sasahurin mo doon, yung one to thirty. So simulang araw sa one hanggang katapusan, yun yung sasahurin mo. Pero yun po ay magkakaroon ka po dito ng sahaw-, sasahurin mo yun every twenty-two, no, dito sa atin. So kasi mas late sila, no? So twenty-one sa kanila doon pero twenty-two sa atin. Minsan umabot twenty-three, twenty-four, depende sa natapat na araw, no? Umabot sa, meron silang five days po talaga na business, ano yun yung sinabi nila doon na magantay po tayo, business days, ano ba yun? Ayan mga kasipag, sana po naintindihan nyo po at naliwanagan po kayo dito, no? At sana po, uh, meron kayo naintindihan at natutunan sa content video at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo ang video na masipag, yan na pasupport naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv po masipag. Pasubscribe naman po masipag kung hindi pa kayo naka-subscribe at pindutin nyo na po ang notification button para masidid sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa timakay. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.